Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan, residente sa Barangay Zamora, Melliza, labing una nga napatay sa dengue sini nga tuig sa Iloilo City. Mga barangay sa border sang syudad kag kaiping nga kabanwahanan ginatutukan sang Iloilo City Health Office bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang dengue. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa live sa Barangay Zamora, Melliza City proper. Zen?
Jert, padayon ang pagsaka sang kaso sang dengue sa Western Visayas sa diin naglabot na sa masobra 1,000. Diri sa Iloilo City, may labing una na nga napatay bangod sang dengue.
Pebrero 10 sang gindala sa ospital ang 45 anyos nga si Jerry Guides sang Barangay Zamora, Melliza, Iloilo City. Sa amo man nga adlaw ginbawian ini sang kabuhi. Magluwas sa heart attack kag blood clot kausa man sang kamatayon sini ang dengue hemorrhagic fever. Pebrero 9 lang sang naglain ang pamatyag ni Jerry.
Ginabalan pa sa namon nga kung nalalayan sa siling niya kaya ya pa. Kaya mo to hasta lang to sa may sagwa to. Daw na gano sa daw nagkurog sila. Amo to yung ngagaw sa dala namon sa ospital.
Magluwas sa dengue, may LBM pa kag nagableeding na si Jerry. Sunod sa OIC sang Iloilo CHO nga si Dr. Mary Ann Diaz.
Si Jerry ang isa ka regular employee sang Iloilo City LGU nga na-assign sa beautification program sa idalom sang General Services Office. Ang balay sini ang napalibutan sa mga barado nga kanal. Bangod sa natabo, mas ginpasangkad sang barangay ang cleanup drive kag 4 o'clock habit. Nag-request man sang misting ang barangay.
Sa siligan mga dahon-dahon bala kay kadamo gid diya sang dahon. Ma-request gid kinahanglan gid kay amo ni bala nga gaulan-ulan bala nga kalaw-ay gid kita nyo man ang kanal damo kwan stagnant.
Sa datos ng Iloilo City Health Office, humalin Enero 1 tubtob Pebrero 22, naglabot na sa 106 ang kabugusan nga kaso sa syudad. Mas manubo ini sa 119 ka mga kaso sa pareho nga tion sa nagligad nga tuig. Ang Barangay Boulevard sa Molo kag Barangay Hereo sa La Paz ang may pinakamataas nga kaso nga may taglima. Ginatutukan sa karon sang ICHO ang border barangay sa syudad bangod sang padayon nga pagsaka sang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo.
We have the Jaro 2, Bontatala, near Leganes. And then we have the Mandurriao District near San Miguel. And then we have the Arevalo near Oton. To those nga may mga simptoma, so we advise to seek early consultation, no, so that nga we can treat right away.
Magluwas sa mga barangay nga may kaso sang dengue, ginamat-amat man misting sang ICHO ang tanan nga barangay sa syudad. Kahapon ginlunsar sang Department of Health 6 ang alas 4 kontra mosquito sa Barangay Bolong Weste, Santa Barbara, Iloilo.
Pero sa amon gyud sunod na naman tanagi ka limpyo ma'am eh. Di hindi man tamang kagwanta maglimpyo halin dito. Kundi dire lang sa amon nga porsyon, basta importante limpyo lang kya.
Jert, ginahinyo naman sang Iloilo Provincial Health Office ang tanan nga mga barangay kag eskwelahan nga magpartisipar sa pagpangpapas sa mga ginaistaran sang lamok. Jert?
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso Zen Kilantang Sasa.